Ayan po, good morning mga kahangin. Po, dito po ulit tayo sa ilog. Oh, sa start. Oh. May kasama po ako, nandun nakapwesto na. Kami po bago pa lang pwesto, nauna po siya sa akin. Ayan po, ano. Pero palabak po ang ating punta. Punta dito tayo. Yan dyan. Ano po tayo swerte. Stay tuned lang po mga kahangin. Tayo baka makakaputok na. Pwesto na tayo. Ayan po. Tinamaan po natin mga kahangin. Ano, patay. Patay siya. Oh, benamano po natin. Jaguar. Thank you po. Nakadali tayo ng jaguar. 3 fingers pa lang. Thank you po. Benamano natin ito, jaguar.
Layo na rin. Yan nga, lalo sa tapat ng tulay. Yan, yung isang maganda-ganda na ito raw.
Sirok eh.
Tagilid eh.
No?
Ang babad niya yung dalag naman.
Ang habol na yon. Ito po, pangalawang huli. Ito, pangalawa nating huli. Thank you po. Maganda-ganda na pala. Tingin mo yung maliit eh.
Kaya, maganda na yan. Mga puti, sayang siya.
Ano po.
Puta. Taguan ng mga dagudoy.
Ito na po yung nadali natin. Ito mga kahangin na nadali natin. Parang swerte tayo ngayon ah. Tatlong putok natin, di pa tayo sumasablay.
Ito po mga kahangin, oh. Pangatlong huli natin. Thank you Lord. Thank you po. Ayan. Oh, dami po nila. Oh. Tirahin natin to. Ano pa yung nadali? Dali po natin. Oh, pang-apat natin huli to. Ay, pumatak na. Pumatak na po. Ay, ito na. Tamaan natin. Sana wag masasabit. Ito po, hindi sumabit. Thank you po. Pang-apat na huli natin. Thank you po. Bisid po tayo ng konti. Bulig dahil bulig po. Wait lang.
Dali po natin. Ito po mga kahangin. Dali natin ulit. Dalag. Ay, sala. Lapit lang. Yo, dadali po. Dalawa na tayo. Hindi natin pupulunin. Eh, kalahati lang yan sa ano. Yo, nilasig patak. Malapad-lapad na yan, nagpatak lang. Ito naman po isa, ating lilikawin kung hindi napapatak.
Nabulot pag
Ay, aring akin din yan, nagpatak yung isa yung malaki.
Lumapit sa kawayan ito. Ayan, tama ito may bata.
Bago ari pang maliit ang nakuha. Ay, nako. Oo, yung maliit ang nakuha. Sus. Malaki pa nagbagsak. Yan po mga kahangin, huli natin ang dami. Umuwi na tayo, napakainit. Tsaka iba po, di ko na nakukuha na ng camera. Napakainit po, namamatay na ang camera. Nainit ng husay, ang dami niya. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, 12 piraso po. Tatlong dalag. 9 na tilapia. Umuwi na po tayo. Medyo maliliit lang pero sulit na rin. At kahit pa paano nakadali tayo ng pangulam, lilinisin na po natin.
Ayan po, nililinis na yung isda. Linisin na natin. Linisin natin. Linis po natin.
Ang ko, ako'y hindi hangad. Magdangal ang mga pusong di natutong magmahal. Umibig na wala. Iniibig ko, iniibig mo. Paano
Po yung huli natin, ha. Nililinis na natin. Ay, prito. Maliliit lang po, kaya prito lang natin to. Shout out nga po pala kay Sunny Boy 23. At sa mga subscribers ko po, at sa mga viewers.
Nest.
Shout out po sa inyo lahat.
나 절대 당신 위해서.